Bubuo ng inter-agency panel ang Kamara para tugunan ang hinaing ng mga mangingisda sa Zambales na nakakaranas ng harassment mula sa China tuwing papasok sila sa Bajo de Masinloc. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Dito, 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 dito.
Wala sa kalahati yung ano natin, barko.
Pitpiting.
Yung ano, oh, parang ano lang ay. Parang kung sa ano pa, kulangot lang.
Kuha ito ng isa nating kababayang mangingisda sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Kapag pumapalaot sila para maghanap buhay, bumubungad ang naglalakihang barko ng China na humaharang sa kanila kaya't madalas hindi na sila makapangisda. Sa isa pang video, kita naman ang pambobomba ng tubig ng isang Chinese vessel bagamat malayo naman ito.
Tatapang nila oh. Mga China yan oh. Ah, nagbubomba po yan. Parang pinapalis po tayo.
Ang may-ari ng mga videong ito na si Mang Noli, humingi na ng saklolo sa mga kongresista nang magsagawa ang Kamara ng public consultation kahapon sa Masinloc, Zambales. Tinalakay rito ang iba't ibang issue sa West Philippine Sea at kung paano na naaapektuhan ang mga mangingisdang Pilipino sa sigalot sa lugar.
Ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sasaloobin ko po, diretsahan po ako.
Noli, Noli, ramdam kita kanina. Ramdam kita. Kasi sinasabi mo, pag dumarating ang mga eleksyon, dito lang naglalabasan yung mga politiko. Pero, alam mo, kapatid, I would like to emphasize that yung order ng ating Pangulo at ni Speaker Martin Romualdez, hindi pa naman mangangampanya si Pangulong Marcos eh. Pero nakita nyo na pakikipaglaban na ginagawa niya sa mga bansang gustong sumakop sa ating lugar. Hinihaharap na niya ang kanyang pagkatao. Kaya may eleksyon man o wala, lalaban tayo sa kanila.
Tiniyak ng Kamara na masusi nilang tutugunan ang issue alinsunod na rin sa kautusan ni na House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ngayon, isa pa sa mga pinangangambahan ng mga mangingisda ay ang banta ng China na mang-aaresto na sila ng foreign trespassers sa mga teritoryong inaangkin nila. Pero pagtitiyak ng mga kongresista,
Naandun po ang Philippine Coast Guard, naandun po ang ating mga sundalo upang tulungan, no, protektahan ang ating mga mangingisda na malayang makapaghanap buhay sa naturang lugar.
Naiintindihan po namin yung kanilang takot at pangamba. Ngunit naniniwala po kami sa kakayahan ng ating pamahalaan, sa kakayahan ng ating gobyerno na protektahan yung ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa ating exclusive economic zone.
Bukod dito, siniguro rin ng liderato ng Kamara na iaalerto na rin nila ang iba pang concerned government agencies para paigtingin pa ang kanilang hakbang sa issue.
Malapit na naman yung budget season. Narinig natin yung ating mga fisher folks at mga ibang kahilingan na sinabi ni Kong Jay Khonghun at ang aking mga kasama. So rest assured that we will form a interagency para magkaroon ng kasagutan.
Sa mga susunod na linggo, inaasang ipagpapatuloy ng mga mambabatas ang pagtalakay hinggil nga sa mga issue ukol sa West Philippine Sea. Mula rito sa Zambales, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.